Buhay abroad! Akala ng iba masaya sa abroad, no? Akala ng lahat ang ganda ng buhay namin dito. Akala nila masarap yung kinakain ng mga nasa abroad. Akala nila lagi kaming nakatawa, nakangiti, at magaan ang buhay. To tell you honestly, napakahirap ng buhay abroad. Nagtitiis lang, tinatago yung mga hinanakit, yung pagod at yung pagka-homesick, yung lungkot. Sa umpisa, pag nasa Pilipinas tayo, papuntang abroad, excited tayo. Hindi tayo makapaghintay na makaalis. Andyan na yung mga pangarap kung ano yung bibilhin natin, kung ano yung gagawin sa pera, kung ano yung unang ipupundar. Iniisip na agad natin kung ano yung pagkakagastusan, kung saan tayo gagala, kung saan tayo pupunta, bibili tayo ng mga damit, yung mga gandang gamit sa bahay, mag-i-invest dito, mag-i-invest dyan, gagala dito, gagala dyan, kakain dito, kakain doon. Yun agad ang iniisip natin habang paalis tayo. Pero pag nandito na tayo sa abroad, oh my <laughs> God! Iba pala ang reality. Tapos ma-realize mo na hindi naman pala ganun kalakihan yung sahod ng abroad. Pero dahil sa Pilipinas, ang isip nila ay kumikita tayo ng dollars. So akala nila sobra-sobra yung pera natin. Tapos ma-realize natin pagdating ng sahod ng ating isang buwan, pag binudget natin, ay naku, kulang, walang natira. <laughs> Walang natira doon sa nagtrabaho hanggang sa naging habit na siya. Hanggang sa tumanda na si kabayan, hindi na nakapagpundar, hindi na natupad yung mga plano niya sa buhay, yung mga una niyang plinano kasi nasanay na ang mga pinapadalhan, hindi na nagtrabaho, umasa na kay OFW. <laughs> Ang saklap naman nung ganun, no? Pero ito ang maipapayo ko sa ating mga OFW. Huwag din natin kalimutan yung ating mga sarili. Okay na tumulong, okay na magbigay, pero wag na wag natin kakalimutan ang sarili kasi kung umuwi tayo at tumanda tayo sa abroad tapos umuwi tayo na wala, walang ibang may kasalanan dyan kundi ikaw mismo. Dahil ikaw naman yung may control sa pera mo, ikaw naman yung humahawak ng pera, ikaw naman yung nagbabudget. So, kasalanan mo yan, ikaw umuwi na walang-wala. Huwag mong hayaan na mangyari yun sa'yo. Marami nang nangyaring ganyan. Yung nangyari sa kanila, huwag mong hayaan na mangyari sa'yo. Learn from other mistakes, di ba? Yun nga ang sinasabi palagi. Pero alam ko naman na mahirap gawin yon. Easy to say, but hard to do. Mahirap gawin siya kasi nakaranas din ako ng ganyan. <laughs> Naranasan ko rin yan.
Pero slowly, slowly, kung gugustuhin natin, magagawa din natin yan. Kasi ang hirap yung uuwi tayo sa Pilipinas na walang-wala, lalo na yung mga kamag-anak natin, kaibigan, kakilala, na ang isip, may pera tayo dahil galing tayong abroad. Pero mali yung ganon na mindset. Just to tell you frankly and honestly, dapat mag-save tayo, maghulog kayo sa SSS, mag-save kayo sa MP2, may extra ano kayo, savings na hindi alam ng kapamilya.